At pwede nyo nang dalhin kahit anong trip nyo. Payong, tumbler, wallet, or listahan ng mga pautang. Pwedeng pwede nyong ilagay yan dito. Isalpak ninyo, ganon. Tingnan nyo naman, paano ba naman ang dami niyang compartment na pwede ninyong paglagyan. Simulan natin dito sa likod, oh. Oh, di ba? May maliit ka ng lagayan dito sa likod. Hidden ba? Ganon. Tapos, ang maganda pa dito, malupit pa dito, meron pa siya dito sa strap niya. Look at this, oh. Pwede mga coins, ganon. Kaya mga small receipt, ganyan. Meron din siya dito. Oh, look at that. Wow! Look, guys, oh. Wow! One, two, three. Ayan, oh. Di ba ang dami? At ang maganda pa dito, guys, meron din itong pwedeng lalagyan ng inyong mga power bank at pwede kayong mag-charge at ilalabas nyo lang dito yung U S B cable, ganon. Siyempre, meron tayong security lock. O, di ba? Anti-theft na rin siya, guys, oh. Hindi siya basta-basta matatanggal. Ito na nga siya, guys, kapag suot nyo na, oh, di ba? Ang forma-forma, lalo na sa mga boyfriend, asawa ninyo dyan. Maniningil ako. Bayad, bayad sa mga nangungutang dyan. Bayaran niyo na ako.